Ito nga yung bilihan ng mga original na sapatos na bagsak presyo o below SRP lang. Sikat na sikat nga to guys kasi may mga artistang nabili dito at may mga kilalang content creator din ang bumibili dito. Tulad nila ka Food Trip at Malupiton. Isama na rin natin si Neneng B at si Ichan. Sa halagang 1,000 pesos, meron ka ng original black white Reebok shoes. Kaya kung naghahanap kayo ng sapatos na 100% original at affordable eh, dito na kayo sa MVShoes and Apparel. Na located dito sa 31 Imperial Street, Cubao, Quezon City. Open sila ng Monday to Sunday ng 10 a.m. to 8 p.m.
Ngayong araw nga guys ay nasa biyahe kami kasi yung sapatos ko nabasa ng ulan, nasira, kaya tsinelas ang gamit ko ngayon. Tapos si Madam Charlotte ay isa lang yung sapatos niya kaya.
Sapatos ko.
Kaya ngayon ay may pupuntahan nga pala kaming isang sikat na shoe store sa may Cubao, Quezon City na pinupuntahan din ng mga sikat na influencer. Let's go!
Mga ilang minuto nga lang eh, nandito na pala kami sa may Barangay E. Rodriguez. Konting andar lang, nandito na kayo sa may Imperial Street. Konting abante pa, makikita nyo na dito ang MVShoes and Apparel.
Guys, nandito nga pala tayo sa may MVShoes and Apparel, no? Bale, bibili nga pala ng bagong sapatos kasi nabasa ng ulan eh. At balita ko nga, dito bumibili yung mga sikat na influencer tulad nila Kaputri, Malupiton, at may mga artista rin na bumibili. Paano nga ba yung nangyari, tol?
Kasi nga tol, sa halagang 1K mo, meron ka ng original na sapatos.
1K? Tapos balita ko yung mga Nike shoes nila dito, mga 3K pataas lang, eh, may sapatos ng pamporma.
1K. Mismo.
O, di ba kaya tara, punta na tayo dito.
Hi, sir! Welcome po sa MVShoes and Apparel.
Teka lang, teka lang. Parang kilala kita. Di ba ikaw yung sa may Somos, may Molino, Daang Hari? Yung nag-aral, crepe girl.
Hindi ako yon, kambal ko yon.
Ano yung bagong ano mo, work mo dito?
Bagong racket. Alam mo naman na marami akong racket.
<laughs> Hindi, ikaw nga yan.
Racket.
<laughs> Ikaw nga yan. Ano yung pinakamurang sapatos dito? Sa may MVShoes and Apparel.
Ito.
Ay, magkano yan, ma'am?
1,000 lang.
1,000?
Maniniwala ka bang original to?
Hindi, 1,000 lang, tapos original na.
Ito, kapag di ka naniwala.
Ay, naniniwala na po.
1,000 lang to, sir. Kaya kung ako sa'yo, ito na yung bilhin mo. Huwag ka nang tumingin sa iba.
<laughs> Anong sapatos yan?
Dito ka lang tumingin.
Anong sapatos yan?
Reebok.
Reebok.
Yan.
Wow. 1,000 lang, original na.
1,000 lang yan. Original pa.
Sige po, kukunin ko na.
Saan ka pa? Sa MVShoes ka na.
Sige, kukunin ko na ha.
Diba? Oo.
Okay.
Asan yung kapares niyan?
Ayaw nga pala.
Ito.
Oh, porket maganda ka, mapapabili mo ko ng marami? Hindi ka nagkakamali. Sayang eh, bagsak presyo rin kasi.
Thank you, sir. Thank you po.
Kaya kung naghahanap kayo ng ipangreregalo nyo o gagamitin nyo sa mga lakad nyo, eh dito na kayo bumili. Meron silang Air Max 90, 2,500 pesos, Precision 6, 2,799 pesos, Special, 3,999 pesos, at Jordan 4 RM Bruce Lee, 4,200 pesos. Lahat nga ng nabanggit ko, eh brand new at 100% original. Iilan lang yan sa mga original na sapatos ang mabibili nyo dito na bagsak presyo. Ito na ata ang pinakamurang shoe store na napuntahan ko guys. Kasi bukod sa affordable na eh original at talagang quality ang mga sapatos nila dito. Yung ibang sapatos sa online at mall na sold out na, dito meron pa sila. Pang sports, pang jogging o pang forma, meron sila niyan. At halos lahat nga ng sapatos nila dito eh discounted na. Bukod nga sa mga sapatos eh meron din sila mga original shirts.
Ayaw.
Bags, slides, at madami pang iba.
Bakit pink?
Kaya kung taga Quezon City ka lang o sa kalapit pa na city na naghahanap ng murang bilihan ng mga sapatos, eh wala na akong ibang maire-recommend pa. Dito na kayo sa MVShoes and Apparel. At kung malayo ka naman dito, huwag kang mag-alala. Kasi kahit saang sulok ka pa ng mundo, eh makakabili ka sa kanila. Mag-message lang sa kanilang FB page. At meron din sila sa Shopee. Nasa Google Map din sila.